Adobong tahong sa gata naman nga ho ang lulutuin natin ngayon for today's ulam at nang kako'y makatikim man lamang ng masarap-sarap. Kaninang umaga, meron nga palang naglalako dito sa may amin itong mga isda at saka tahong at kako nga ni nang maiba-iba naman at nang makatikim man lamang ng masarap-sarap ay ere nga ni ang binili ko yung tahong. 140 pesos nga pala ang kilo nito dito sa may amin. Ayan nga ni't bumili lamang ako ng mahigit 2 kilo. Madalang pa nga siguro sa patak ng ulan kung kami makapag-ulam na rin at sa palagay ko nga ni padalawang beses ko pa nga lamang makakapagluto uli ng ganito. Hinugasan ko nga lamang muna ng maigi aring mga tahong at pagkatapos ay papakuluan nga lamang natin yan ng mga ilang minuto. At sa pagpapakulo naman ito, ayan nga nit nilagay ko lang muna diyan yung tahong at pagkatapos ay nilagyan din ng tubig. Ilang minuto lang natin yung papakuluan hanggang sa bumuka. At habang nakapakulo naman ako diyan, ay kako nga ni magagayat na rin nga ako nitong mga pangsamya at pangrekado na gagamitin natin sa pagluluto. Aadobohin ko nga lamang pala aring mga tahong, kaya naman nagayat lamang ako diyan ng bawang, sibuyas at saka ng luya. At eto nga't makalipas ng ilang minuto nung nakuluan na at bumuka na rin nga itong ating mga tahong ay hinango ko na din muna at pinalamig ng kaunti. At eto nga kapag hindi na masyadong mainit ay tinagtag ko nga lamang yung pinakang laman dun sa shell at yun nga lamang yung ating alutuin. Sa 2 kiluhing tahong nga ni rin lahat yung nakuha ko. At ayan, naumpisahan ko na nga din pala yung pagigisa. Aadobohin ko nga lang pala ari sa gata, kaya naman nagisa nga lamang ako diyan ng bawang, sibuyas at saka ng luya. Dini nga sa amin ay napakahilig talaga sa mga ginataan pero hindi naman kami ganun kahilig sa maanghang, kaya naman siling berde nga lamang pala yung nilagay ko diyan. At ayan, pagkatapos ko ang magisa-gisa, isinunod ko na nga din kaagad ilagay itong mga tahong. Nagdagdag lang ako din ng mga kaunting pampalasang sangkap katulad ng asin lamang at paminta. Dini nga ni sa amin ay hindi kilala yung garining ulam at may minsan-minsan nga lamang din kami makakain ng garini at palibhasa nga ni medyo mahal din yung kilo ng ganito. At ayan, naglagay na rin nga pala ako diyan ng toyo, kaunting asukal na pampabalanse ng tamis at alat at pagkatapos ay naglagay na rin nga pala ako ng suka. Puro tansyameter na nga lamang yung paglalagay ko diyan at pagkatapos ay sinunod ko na nga din pala ilagay itong kakang gata o yung malapot na gata. Eto talaga yung mga simpleng ulamin pero paniguradong mapapataob ang isang kaldero mong kanin sa sarap. At sabi nga diyan ng asawa ko, ilagyan din daw namin ng kaunting sili na maliliit at hindi naman daw yan masyadong maanghang para meron lamang kaunting sipa. At ari na nga human din, umuusok-usok pa, amoy pa lamang eh talaga namang nakakagutom na. At eto na nga po, luto na ang ating adobong tahong sa gata. Ay minsan pa nga mga mare, subukan nyo din yung garining luto sa tahong at panigurado akong mapapa-unli rice kayo at talaga namang napakalinamnam nga ni ho. At ano na nga hong inasabi, kain na kita mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. At pagkatapos ko nga rin kumain diyan, ay dumiretso nga pala ako dito sa asawa ko, dito lamang sa may taas-taas na lugar namin at nagsukat nga pala dito ng lote na nabili namin. Eto nga't Pagkarating ko din eh, tapos na rin pala magsukat at pinapakita niya na nga sa akin yung mga tanda kung hanggang saang lugar lamang kami. At ngayon ay kakoy alam ko na rin kung ano ibig sabihin ng PS, yung pala private survey. 500 square meter nga pala itong nabili namin dito at talaga namang sobrang saya ng puso ko at nakakakilig nga na kahit papano ay unti-unti na kaming nakakapundar. Na kahit papano nga yung pagod, puyat, pagtitiis at hirap ko ay kahit papano ay nagbubunga. Dati-rati ay pinagpipray ko lang na kako kahit sana maliit na lote na makapagtayo man lamang kami ng bahay ay makabili kami. Pero tunay nga na mabuti talaga ang Panginoon at alam niya kung ano ang mas makakabuti para sa atin. Hindi ko nga lubos akalain na makakaya na namin ngayon na makabili ng ganito at talaga namang maliit nga lamang yung hinihiling ko sa Lord pero binigyan niya ako ng ganitong kalawak. Hindi naman nga ito masyadong malawak pero para sa amin ay malapad na nga ito at talaga namang napakaganda nitong lugar. Isa din talaga kung bakit nagustuhan ko nga itong lugar na ito ay napakaganda nga nitong paligid, tahimik at saka yung likod nga niya ay palayan. Napatalo na lang talaga ako diyan sa tuwa at hindi ko pa rin talaga lubos akalain na ipapagkaloob nga ito ng Lord para sa amin. Kinikilig talaga ako diyan at parang naluluha na nga ako sa labis na kagalakan at hindi ko pa rin talaga maisip na amin na nga talaga ito. Kaya sobrang thankful and grateful talaga ako sa Lord sa lahat ng mga biyaya at pagpapala niya sa aming buhay dahil apart from Him, I am nothing. And for now, praying kami sa Lord in God's perfect time, ay ipagkaloob din niya sa amin yung pangarap namin na sariling bahay. And fast forward, eto naman nga ni at maahon pala kami ngayon ng bundok at hahanguin na namin yung aming uling na bao doon, yung pinagkuprasa namin itong nakaraang araw. Kasama din nga pala namin dito itong mga kapatid ko at sinama pa nga yung kanilang mga jowa at apagtulong nga daw maghango ng uling. At magtanim-tanim din nga ni po pala kami nitong mga ilang pirasong puno ng lukban at kakoy maganda din nga ni ari kapag nagsibunga na pagdating ng araw. At ayun na nga, bago pa rin kami makarating dun sa lupa namin sa bundok ay may ilang minuto din nga ning lakbayin. At ayan, pinangko na nga ni din si Ate Kuning at medyo malayo-layo nga ni at maputik din. At pagkarating na pagkarating din nga ni namin dito, eto nga ni inumpisa na din nga namin na maghango ngayon nitong mga uling na bao. May tatlong arawin na nga rin nakasalang dini at nga ngayon pa nga lamang namin ari ahanguin. Bale, akaunti din lang naman aring uling na bao at kakoy pansarili din laang namin at panggatong. Kakaumpisa pa nga laang namin din eh, bigla namang pumatak ang ulan. Kaya naman kako nga din kay Ate Kuning, eh, sumilong muna kita din sa ilalim ng kuprasan at nang hindi kita mabasa. At ari na nga ho pala at si Philip, yung boyfriend ng kapatid kong si Ara, ang tagapala namin din sa uling na bao. Kako nga ni dahan-dahan utoy at baka madurog. Napakaganda din nga ni ipanggatong na ring uling na bao at talaga namang napakalingas nga ni nung apoy. Naalala ko nga ni nung mga bata pa kami, garining-garining nga ni yung trabaho namin tuwing Sabado, yung nag-uuling nga ni kami ng bao at naghahango. At minsan din nga ni hindi lamang bao yung inauling namin, kundi nga ni yung mga malalaking punong kahoy. Tunay ka nga ni na minsan madi inasukuan ko na yung paghahango ng uling at talaga namang Napakasakit sa kamay at paso-paso man din at darang na darang pa rin sa apoy. Abay, minsan pa ngani nun ay nakakatamad talaga maghango ng uling at palibhasa baga na may sa hirap ngani ng buhay ay hindi pa man din nahango ay naiutang na ngani agad yung kabayaran. Abay, kung sa kwan man din ay ika ng matatanda ay nabilang na nga agad yung sisiw ay hindi pa man napisa yung itlog. Ay sa madaling sabi man din ay nakuha na nga agad yung pinakang kabayaran ng isang sakong uling, hindi pa man nakakaputol ng puno. Ay kako man din anong agawin, ay talagang gayon ang buhay. Abay, kahit anong trabaho man din basta mapapagkwartahan at marangal ay kami ngani ay sigalpot agad yan nung araw. Abay, naalala ko man din ang presyo lamang ng garining isang sako noon ay 150 pesos at minsan pa ngani 100 ay talaga namang anong pagkakahirap. Tunay ka nga namang hindi talaga biro ang paggagawa ng garining uling at talagang dugo't pawis din ang puhunan bago pa ngani ari maisilid sa sako. At ayun na nga, mataas na kalahating sako din naman yung nahango naming uling dini na bao at kakoy ari panggatong lamang namin at pansarili sa bahay. At pagkatapos naman namin diyan maghango ng uling, kami ngani nagpasungkit din na ring mura at kakoy pantawid uhaw at talaga naman kakoy anong pagkakatamis ng sabaw. Itinanim na din nga pala namin itong mga dala-dala naming ilang pirasong puno ng lukban dini lamang sa may pinakang tabi-tabi. Puro badad nga pala itong mga puno ng lukban, kaya naman mababa nga lamang ito kapag nagsilakihan, pero grabe mamunga, talagang napakadami. Meron ngani kami isang kapatiran na si Brother Jess na meron nganing puno ng ganitong lukban, kaya nga kami naisipan namin magtanim ng ganito at yung kanya nganing puno dun sa may tabi niyang bahay ay hindi ngani nawawala ng bunga. Nagpapunla nga kami sadya sa kanya ng ganitong punong lukban antang makapagtanim-tanim din nga at talaga namang anong pagkakasarap ay anong pagkakatamis. Excited na ngani akong mamunga kahit kakoy medyo matagal-tagal pa yun. Aba ay kako man di maigi na rin may aasahan kapag dating ng panahon at siguradong ikaw ay merong aanihin. At ayun na nga, pagkatapos namin din maghango ng uling at magtanim-tanim ng mga ilang punong lukban ay di umuwi na rin kami. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!